So, yung ginagawa natin, takal-takal sa mga flyers natin. So, eto na mga kalapatids, ito yung patuka natin ngayon. So, baba na, baba na. Yeah, good day mga kalapatids. So, ngayong araw, Thursday. So, papakain tayo ng mga kalapati. So, ito yung ginagawa natin pagka Thursday. Bibigay tayo ng red cell vitamins sa tubig natin nilalagay. Shoutout kay Tito Freeway. Tips sa atin ni Tito Freeway. Yan. So, yung ginagawa natin sa mga flyers natin. Saka sa mga stock bird. Uh, breeder na din. So, ayan. Tapos, at ngayon, nagba one time feeding na lang muna ako dahil busy nga sa baby namin. So, sa umaga lang ako nakapagpakain ng mga kalapati. So, adjust. Malaking adjustment yung gagawin ko hanggang race na. One time feeding lang din gagawin ko. So, malaking adjustment. So, shoutout kay Kuya Ryan ng Ordonez Brothers, kay Kuya Ivan, kay Sir Thunderloft. Yan. Kung nakapanood yung mga unang videos ko sa mga post ko dati, yan si Sir, yan si Idol Ryan Ordonez. Lagi ako tinatawagan yan. Shoutout sa'yo, Idol. Nasa U S A sila. Shoutout sa mga kalapatids na nasa ibang bansa, mga kaibigan natin dyan. So, so siya yung nagturo sa akin ng one-time feeding. At the same time, ngayon magagamit ko kasi busy tayo. May bago tayong baby. So, sasabay lang natin itong pagkakalapati natin. So, ganun gagawin natin, time management. Pag ganito Thursday, gantong araw ako nagbibigay ng mga supplements na kailangan nila. Cod liver oil, Super Saiyan, tas kung ano ng mga multivitamins, yung mga binibigay natin. So, so sa feeds, breeder mix pa din. Yan, binibigay natin, feeds. Tapos pagka ubos na nito, inubos ko lang tong stock na to. Tapos sasabay na yung molting ng mga young birds ko. Kasi pagka nag-switch tayo ng patuka, bigla, hindi malaki possible na nag-molt yung mga kalapati natin. So ngayon, mag- magmo-molting na yung mga kalapati ko. So sasabay ko na yung pag-switch ng patuka. Nagpa-flyer mix na ako. Tapos may adjustment lang din yung tips ni, ni Idol Ryan sa akin. So yun yung gagawin kong sistema. Tsaka shoutout kay Idol Malditas Loft sa pag-guide sa akin sa loft flying, yan, sa training, sa self-toss. So magagamit ko yung sistema ni si Idol Malditas Loft. Tapos yung diskarte ni Tito Freeway na check sa mga ibon, yung mga yung observation na tinuro sa akin Tito Freeway. Yun, yun yung ginagawa natin ngayon.
So, yung ginagawa natin, takal-takal sa mga flyers natin. So, eto na mga kalapatids, ito yung patuka natin ngayon. So, shoutout kay Thirdy, kay Pare Koy. May binigay siya sa ating powder base. So, dinadagdag natin dito. Ito ay pigeon breeder mix. Mga grains, yan, seeds. So, tara mga kalapatids, samahan nyo ako, bigyan na natin ito. Okay, yung tubig nila. Let's go! Okay, dali natin to. Pagkain nila. Tingnan natin. Ito na yung mga flyers natin mga kalapatids. Ayan. So, lagay natin sila dun sa landing board. Tapos, pakainin natin. Sanayin natin ng ano, ng fast trapping. So, tara, magpakain tayo mga kalapatids. Pakainin muna natin. Tapos dito, ayan, meron tayong last breed. Uh, may nakasalang pa tayong isa. Ayan. So, tingnan natin kung ilang i-raise natin to. Yung anak nila. Or gawin nating stock bird. Alright. Mga third clutch natin mga kalapatids. So, kikinis na. Ayan. Ang ganda na. Okay. So, papakain na tayo. Pakainin muna natin itong mga inakay na to. Uh, mag-refill na tayo ng mga tubig nila. Okay. Ayan, sa mga nagtatanong nga pala ng Pigeon I D, yung gumagawa tayo mga kalapatids. Kaya lang medyo busy. So, kung rush yung Pigeon I D, baka hindi natin magawa. Pero, pagka kahit pa paano makapag-antay, mga ilang days, makagawa naman tayo mga kalapatids. Message nyo na lang ako. So, shoutout kay, kay Pare Koy, Charlie Liomo. Ayan. Gawa natin ng Pigeon I D. Logo, gumagawa din tayo. Medyo busy lang dahil may bago tayong baby. So dito, nakaboard pa rin yung inuminan ng mga third clutch natin. Bali, pinalalakas ko lang muna sila yung kaya na nilang makipagsabayan dito kumain. Pagka okay na, kasama ko na sila. Yun ang ginagawa natin.
Nakapansin ko si Papansin ko masyadong pumapayat eh pagka sinasama ko kaagad. So, yun lang yung iniiwasan ko sa experience ko. Kaya ganun ginagawa ko. Pagkawalay ko sa kanila, binubukod ko muna sila. Mga fifteen days, ganun. Pag kaya na nila, nasama ko na sa mga flyers. Ito yung tubig nila, waterer nila. Tapos sa hapon, magpapalit ulit ako ng tubig, plain water. Ganun lang yung ginagawa ko araw-araw. Sa hapon, plain water. Tapos feeds nila, ito. Nakabukod pa rin. Pag napapan para mamomonitor ko kung gaano nakadami yung kinakain ng mga inakay. Particular na para sa kanila lang. Ayan, yung pagkain nila. So bukas, uh, mamonitor ko kung gaano ka kadami yung kinakain nila kasi isang beses lang tayo nagpapakain. So medyo sinosobrahan ko na yung patuka para hanggang hapon may kinakain pa rin sila dito sa feeder. Na, sa mga breeder naman, yan, ito yung lalagyan natin. Nakapansin ko, more on green peas kinakain pag breeder. Ayan, patuka nila. Oh, saluhan natin ng konti, konting plain. Ayan. Tapos sa mga flyers naman, mga kalapatids. Pero lalagay ko muna sila sa landing board. Tapos tawagin natin. Tingnan natin kung bababa lahat. Tara, i-ano muna natin. Akyat muna natin sa landing board yung mga inakay. So, andito na sila sa landing board. Papasukin natin. Tingnan natin kung bababa. Pakain tayo. Pa isa, nakalabas pa isa. Papasukin natin. Pasok, pasok, pasok.
Ah, bumababa na. Ikaw na lang naiwan. Uwi na, uwi na. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Ito na, ito na. Ayun. So, first time nilang mag, ano, trapping ng hindi naka liquid yung balahibo nila, yung mga pakpak. Dahil nga nung nakaraang araw, nilalagyan natin sila ng dishwashing liquid para hindi pumitik. Bali kahapon, hinugasan ko na yung mga pakpak nila. Kaya makakapaglipad-lipad na sila dito sa loob. So, tatlong araw, ganun gagawin ko. Sa landing board sila. Tapos, ayan. Tapos papakainin ko ganyan para masanay sila na pag oras na ng pagkain, kailangan nilang umuwi. Para maiwasan ko yung pagtambay ng ibon. So, yun yung iniiwasan ko. Tsaka, yung pagpitik, medyo <laughs> kinakabahan tayo. Pagka pumipitik, masyado. Siyempre, inalagaan natin. Kumbaga, kahit paano, ingatan natin ng konti. Yan sila. Sabay-sabay na sila. Bali, sampu yan. Mga inakay natin. At salamat naman at sabay-sabay silang ayan, nagsilaki. Walang nagkaroon ng ano, ng sakit. Healthy sila. Tsaka fit. And napapansin nyo, medyo nag-start na sila mag-molt sa muka. Ayan. Ganado na yung mga ibon natin. Tsaka lagi ko minomonitor sa pagkain. Tinitingnan ko sila lahat. Kasi baka mamaya may isang hindi kumakain. So, ibubukod natin yun. Ah, okay naman. Nakapansin ko naman masigla. Tsaka inuubos talaga nila mga kalapatids yung patuka na binibigay natin. Tapos ang ginagawa ko ngayon, hindi na ako masyado nagbibigay ng sobrang dami. Ah, hindi kagaya nung unang buwan na talagang babad sila sa pagkain. Dahil nag, ano pa sila, nagde-develop pa sila ng muscle nila, ng uh, buto nila yan. So ngayon, medyo ano na sila, diet. Diet tapos may supplements yung mga ano nila, yung pagkain nila. Yan, yung patuka nila. Okay. Oh, halos pantay-pantay na rin yung katawan. Yung first batch natin tsaka second batch. Minsan, hindi ko na rin makita kagad kung ano yung second batch sa first batch. Lumabol na yung katawan ng mga second batch natin. Healthy na din. Dati kasi kitang-kita mo kagad pagka yung second batch medyo maliit sa kanila. Ngayon, okay na. Ayan, oh.
Tsaka yung familiarization nila sa akin, ganyan yung ginagawa ko mga kalapatids para hindi ilang sa akin yung ibon, maamo sa akin. Yan, kahit nandito ako sa loob, hindi sila lumalayo, kumakain pa rin silang ganyan. Para pagka sa clocking, para sa akin, sa opinion ko, mas uh, pa, napa, mas napapaklak sila ng mas mabilis pagka ganyang kahit pa paano hindi sila ilag sa akin. Kahit lumapit ako sa loob, yun, mapasok sila sa loob, sa mapasok sila kagad, diretso sa agad sa landing board, tapos uwi na. Ganun. At hanggang dito na nga lang mga kalapatids yung video natin ngayon. So ito ginagawa ko every Thursday. Doon ako nagbibigay ng vitamins, minerals nila, and powder base. Tsaka yun, sinasanay ko na sila sa landing board, sa fast trapping, para pagka makapakain ako sa kanila, uwi na sila kagad. Bali yun yung nagiging problema ko dati. So ngayon okay na. So nare-resolve naman natin. So base sa experience, ginagawa natin ng paraan, adjust adjust. Uh, may natututunan tayo kahit papaano. So shoutout sa lahat, sa mga nagtuturo sa akin, sa mga mentor ko. Yes, thank you sa inyo mga kalapatids. Kay Frank McLaughlin, thank you uh, for teaching me one time feeding also. Ayan. Si Frank McLaughlin tsaka si Idol Ryan Ordonez, and sila nagtuturo sa akin ng one time feeding. So hindi ko siya ginawa ng ako lang, nagtanong-tanong din ako dahil medyo malaking adjustment para sa akin to. So eto mga kalapatids, eto na yung mga young birds natin. So abang-abang lang tayo ulit sa sunod natin mga videos kung anong gagawin na natin sa mga young birds natin pagka magsa-self-training na tayo. Yon, so familiarization pa din sa training box. So kailangan titrain pa din natin sila. So ingat-ingat sa lahat mga kalapatids. Salamat. Peace out.